Alright mga paps, ngayon ikakabit natin ang ating tail tidy sa Z nine hundred. So una, tinanggal muna natin yung mga pillion seat, sunod naman yung rider seat. Pagkatapos noon, ito isusunod natin tanggalin yung, uh, mga fairings ng ating sasakyan. Medyo maraming tornilyo kaya dahan-dahan lang, baka may makalimutan. So ito guys, nailabas na natin yung terminal. So lagi lang natin tandaan na yung kulay blue ay para sa right turn or right signal light. So para matanggal natin mga lods, mga paps, yung mga wirings, kailangan natin baklasin muna yung fender or yung ating tail or buntot. So ayan, natanggal na natin yung fender pero hindi natin matanggal yung wire. So kailangan natin baklasin yung lower fairings nasa may tabi ng battery yung tornilyo. So ayan na nga, yung kulay blue, lagay na natin sa may bandang kanan. Ayan, gumamit tayo dito lods ng mga ng lubricant para mas mabilis pasok kasi virgin eh. Pagkatapos ng isa, sa kabila naman tayo. Ginamitan ulit natin ng lubricant para maipasok na mas mabilis. Dito naman mga lods, inilagay na natin yung lock niya para hindi siya mag-wobbly. Ayan, i-press mo lang siya na ganun. Tapos ilagay mo na yung screw niya.
Dito naman, para gumana yung plate light, kailangan nating ikabit yon sa terminal na tinanggal natin kanina. So ayan, tinesting natin, gumana naman. So install na natin. Yung fairings niya dyan sa babalods kanina na tinanggal natin, hilain mo lang pababa yan para mag-lock. Tapos ilagay na natin yung kanyang tornilyo. Make sure lang na lumapat talaga yung fairing sa ilalim. So ayan, nilagay na natin yung mga terminals. Ulit, yung blue ay para sa kanan na signal light. Nakalimutan pa nga natin i-usli yung kanyang ano, insulator. Okay. Itak mo lang siya paloob. Ayan. Tsaka hilain mo yung mga wires doon sa ilalim. Dito naman meron siyang parang adapter, ayan, or extender para pumasok yung mga wires at hindi maipit. So ayan na, lagay na natin yung tornilyo. Ilak na natin.
Ayan. So, gumana naman. So, testing natin dito, Lods, kung pwede na yon. So, kaliwa, kanan, okay, emergency light. So, gumana naman siya. So, dito dahil gumana naman na, babalik na natin yung mga fairings na tinanggal natin kanina. I-slide mo lang siya pababa para mag-lock. Then, lagay na natin yung mga tornilyo. Bali, anim na tornilyo yan kanina. Huwag masyadong higpitan mga lods. Balik na natin yung mga upuan.